Ayun. Magandang hapon po sa lahat. Uh, Jantin Chavez po. Nandito tayo sa ano no? Sa uh, stamping ground. Mm. Dito guys, mga makikita natin yung uh, napakagandang ano tanawin, no? Uh, ayun po yung ano. Ah, uh, ngayon po ay uh, ano ko po, uh, kaarawan ko po. Bali, pasalamat po ako sa Poong Maykapal na naabot ko po yung uh, ganitong uh, uh, taon, no, na sa ano natin. Uh, salamat uh, Panginoong Diyos, uh, na binigyan po niyo po ako ng magandang pangatawan at pag-iisip at magawa ko yung mga bagay araw-araw. Maraming salamat, uh, Jantin Chavez. Uh, ayun po, dito kami. Uh, bali, uh, uh, meron po akong i-deliver na ano no, na yun po, yung tubig. Uh, <clears throat> ang oras ngayon is uh, mag quarter uh, to five na po ng uh, hapon. Ngayon uh, dito uh, makikita natin yung mga tanawin mga idol, no? Makikita nyo. Ayun po, napakaganda dito, no? Lalo na sa hapon. Ngayon uh, uh, makikita natin yung mga luntian na mga uh, halaman o mga kahoy. Ayun. Ah, uh, dito po mga idol, bali uh, ngayon uh, Friday, uh, medyo ngayon busy nila, no? Uh, sa gabi kasi merong uh, uh, music band na nagtumutugtog. Ayun mga idol. Hmm, naka-standby yung ano natin, yung Rosco, si uh, Multicab, no? Oh, ayun mga idol. Ayun. Yun nga pala, isang mapagpalang uma, uh, hapon sa lahat uh, ng followers. Uh, ito po si Jantin Chavez, uh, Consjan T V Official. Uh, ito, andito sa stamping ground mga idol, no? Mm. Ayun, oh. Mm. Ah. Napakaaliwalas yung uh, lugar nila. Ayun, mga idol. Bali, uh, pupunta na po kami sa ano namin, uh, i-deliver namin. Tapusin natin yung deliver yung mga natira naming mga galon. Ito, kahit kaarawan ko ngayon, uh, bali, uh, ano na lang po, uh, tatrabaho pa rin tayo mga idol. Ayun mga lods, uh, ito po yung uh, Kapasanan, Barangay Kapasanan.
Yo. Right turn po kami dito. Yun ang papunta ng uh, Pitos Bar. Dito heading po kami ng Consolacion. May isda kayo dito to?
Na oy. Na sir, na na diri ay. Ara dabra no?
Ah.
Na siguro pansak diri.
Ito po mga idol, yung uh, isang customer namin na talagang uh, matirik po yung uh, daanan. Saka dito, dito po mabibili po yung mga uh, Bermuda grass, no? Hmm.
May hapon manang. Tagpilam sa ning Bermuda ani.
one hundred
one hundred ang katong per unsa man per square meter unsa man na?
per meter.
Ha?
Per meter.
Katong inana, inana ba?
Oo.
Uy, kauwan naman. Oh, one hundred. Oh, per square meter one hundred mga idol, no? Oh. Abutan po kami ng ulan. Tara. Ayun mga idol. Ulan na. Kasi po si Ros, si Rosco. Ayun. Ayun. Dito po. Salamat Panginoon. Ayun. Dito po kami. Ayun po. Ah.